Hello mga idol. Ingon anion diay kung mag-ilis og carbon brush sa grinder. Tangtangon sa nato daan ang kining iyahang cover sa carbon brush. Nya tangtangon sa nato ang diri sa pikas nga cover sa carbon brush.
Butangin na ni glass dong. Wow,
Kay mao ni siya ato ning ilisan ang iyang carbon brush kay para moandar og balik. Dayon atong tangtangon, hulboton nato ang iyahang buto natong iyahang rotor stator gear kay para makuha ang kanang daan nga carbon brush. Mao ni siya na naputol ang iyahang carbon brush. Uh.
Patadal i i.
Nya dayon iuli nato ang balik ang rotor stator gear. Nya dayon atong itaod ang bag-o nga carbon brush. Duha ni siya kay left and right man ni. Taod na to. Hmm, atong pahugtan. Dayon sa pikas, itaod sa nato ang carbon brush sa pikas. Dayon atong taod ang iyahang lock, yung cover. Dayon pagkahuman atong testingan, andar ra, niandar na, okay kaayo. Thanks for watching mga idol.